Itong mga dosage na sinasabi ko mga boss ay pwede nyong i-adjust. Depende mismo sa instruction. Magandang buhay mga boss. Ang pag-uusapan natin ngayon sa vlog na ito ay tungkol sa kung paano tayo magpalahi ng Lateborn. Pag sinabing Lateborn mga boss, according sa kalendaryong ginawa ng isang sikat na grupo ng magsasabong, ang mga sisiw na pisa mula sa March fifteen hanggang May fifteen ay nasa bracket ng tinatawag na Lateborn. Dahil nga katatapos lamang ng Semana Santa ay talaga namang napakainit dito sa aming lugar sa Western Pangasinan. Ang mga tips at diskarte na aking ibabahagi sa inyo mga boss ay aming ginagamit na dito sa aming munting manukan na sa aking palagay ay napakahalaga na matutunan, lalong-lalo na ng mga baguhang kasabong na nagpapalahi pag panahon ng tag-init. Step number one mga boss, bago namin tuluyang ilagay sa breeding pen yung aming mga breeding materials, lalong-lalo na ang aming mga inahin. Ito ay yung tinatawag na priming. Kumbaga sa tandang mga boss, bago natin sila ilaban ay kailangan din natin silang ikondisyon. Ganon din po mga boss ang ating mga inahin. Bago natin sila isalang sa breeding pen, dapat natin silang ikondisyon. Ganito ang ginagawa naming pagpa-priming mga boss sa aming mga materyales. Unang-una, binibigyan namin sila ng bakuna. Ito ay yung pangontra sa peste. B one Lasota N C D vaccine. Yan lang po ang tanging bakuna na aking ibinibigay sa aking manukan. Dahil sa aking eksperyensya ng pagpapalahi ng Texas dito sa aming lugar, yan lamang ang aking pinoproblema taon-taon. Dahil siguro mga boss, itong aming lugar ay presko pa sa pagmamanukan. Pero pagdating sa inyong lugar, ang tip ko sa inyo mga boss ay pag-aralan ninyo ang mga sakit na umaatake sa inyong manukan, katulad ng coccidiosis, bulutong, kuraysa at iba pang mga sakit na maaaring mapigilan lamang sa pagbibigay ng bakuna. After seven days, pagkatapos naming magbigay ng bakuna, ay nagpupurga kami ng aming mga breeding materials. Pwede kayong gumamit ng mga pamurga na available na sa pinakamalapit na poultry supply sa inyong lugar. Kasama din sa aming pagpa-priming ay yung pagpapaligo at ang pagbibigay or pagtuturok sa kanila ng point three to point five milliliters depende sa laki ng B-complex at vitamin A D E. Ganyan ang diskarte namin sa aming pagpa-priming ng aming mga breeding materials. Huwag kayong mag-alala mga boss, lalong-lalo na sa ating mga kasabong na baguhan, akin pong tatalakayin sa mga susunod na video natin, step by step, isa-isa, kung paano diskartihan ang pagbibigay ng bakuna, pagpupurga, pagpapaligo at pagtuturok ng ating mga breeding materials ng mas madali niyong masundan kung paano ito ginagawa. Nandito pa rin tayo mga boss ah, sa usapin ng pagpa-priming. Pagkatapos ng pagbibigay ng bakuna, pagpupurga, pagpapaligo at pagtuturok ng B-complex at A D E para tuluyang maikondisyon ng maayos yung ating mga materialis, lalong-lalo na yung ating mga matatandang inahin at tandang, ang ginagawa namin mga boss ay aming binabacterial flushing para masigurado namin na wala silang sipon, wala silang kuraysa, wala silang ibang sakit bago namin sila tuluyang ilagay sa breeding pen. At ang ginagamit namin mga boss sa pagbabacterial flushing ay pwede na yung Amtyl, Doxylac, yung Vetracin Gold Capsule at marami pang iba na bagong antibiotic na nakadesign para sa pagbabacterial flushing ng ating mga manok. Kasabay ng aming pagbabacterial flushing mga boss ay aming inilalagay yung aming mga manok sa cording area, pwede rin sa scratch pen, pwede rin sa battery cages, depende kung anong available na facilities sa inyong manukan.
Para madali nating maobserbahan at mamonitor kung talagang healthy yung ating mga breeding materials bago natin sila tuluyang pagsamahin sa loob ng breeding pen. At kasama pa rin mga boss sa usapin ng pagpa-priming ay yung pagbibigay natin sa kanila ng maayos na patuka at maayos na bitamina. Itong breeding feeds mixture na aking ginagamit mga boss ay na-share lang din sa akin ng isa kong kaibigan na nasa game fowl farming din. Effective sa kanya at aking sinubukan naman dito sa amin ay effective din. seven kilos ng breeder feeds, any brand, one point five kilos ng conditioner at one point five kilos ng corn grits. Tig sampung kilo lamang ang bawat halo ko mga boss para sigurado ako na walang amag yung aking breeding feeds mixture. Nang sa ganon, safe yung ating mga materyales. At take note mga boss, yan na rin yung mixture na aking ipinapakain sa aking mga broodcock. Kaya nilagyan ko siya ng one point five kilos ng conditioner para hindi sila masyadong manibago sa itsura ng patuka na aking ibinibigay sa kanila. At ang style ng aking pagpapatuka mga boss ay wet feeding. Ibig sabihin, binabasa ko yan ng tubig para mas madali nilang kainin at hindi sila mabulunan. Tig isang kutsara lang mga boss ang aking ibinibigay, isa sa umaga at isa sa bandang hapon. Pwede kayong magdagdag bawas ng mga feeds na ibinibigay according sa size ng inyong pinapakaing inahin. Pag maliit ang inahin at hindi niya maubos yung kanyang feeds at para iwas na rin sa pula, ay bawasan ninyo yung inyong ibinibigay. Pag malaking inahin naman mga boss at nakikita nyo na kailangan pa niya ng mas maraming pagkain, dagdagan nyo lang din ng konti. Common sense ang inyong paiiralin para hindi masobrahan at hindi rin magkulang ang bawat pagkain ng isang inahin para mas maganda ang kanilang pagka-priming. Okay na tayo sa patuka mga boss at para Makumpleto yung ating pagpa-priming sa ating mga breeding materials, eto naman tayo sa vitamins. Ang aking pagbibigay ng B-complex at vitamin A D E na injectable ay tatlong beses na magkakasunod-sunod sa loob ng tatlong linggo. Sa mga inahin mga boss, usually ang aking ibinibigay ay zero point three milliliters lamang. At sa mga broodcock naman mga boss ay zero point five milliliters. Itong mga dosage na sinasabi ko mga boss ay pwede nyong i-adjust depende mismo sa instruction ng inyong mabibiling multivitamins at depende rin sa laki mismo ng pangangatawan ng inyong gagamiting broodhen or broodcock. Dagdag bawas mga boss, again, papasok na naman yung sinasabi kong common sense. Pwede nyong iturok yan mga boss sabay sa magkabilang pitso ng inyong manok. Pero ako, yung aking B-complex ay aking ipinadadaan sa may batok at yung vitamin A D E dahil usually yan po ay malapot dahil oil-based, aking itinuturok sa pitso. Depende po yan sa inyong kakayahan. Diyan na mga boss magtatapos yung kabuuan ng sistema ng ating pagpa-priming sa ating mga breeding materials bago natin sila isalang. Ang susunod nating pag-uusapan ay yung step number two na selection. Yung mga palatandaan ng ating mga inahin para malaman natin kung willing na siyang magpakasta sa ating broodcock para maiwasan ang disgrasya, habulan, uh, bugbugan pagdating sa breeding pen. At isama na rin natin yung ating multivitamins at iba pang suplemento na kakailanganin ng ating mga materyales para makapag-produce sila ng mas marami pang fertile eggs na may tamang sukat at timbang. Hanggang sa muli!